So, napakagandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So, sa umagang ito ay nagpipitas po tayo, no, ng ampalaya, upo at saka talong. So ito na po ang ating pang-apat na harvest sa ampalaya. So meron tayong nasa 500 bundle mga ka-farmers.
Dong, anak dong.
500 kilos, 50 bundles kapin. So yun ang ating may update sa pang-apat.
Lapok na doy.
Tapos may kunti pang pipitasin dyan mga ka-farmers. So ngayon, ang mga gulay po na pinipitas natin, share ko lang po sa inyo, ay nagpipitas po tayo ng upo.
Yo guys.
Tapos meron tayong talong at saka ampalaya. So yun po ang pinipitasan natin sa umagang ito mga ka-farmers. So pang-apat pa lang tayo na harvest sa ampalaya. So hindi pa to marami mga ka-farmers, kasi asahan natin nasa pang 7-8 harvest bago dumami ang ating mga ampalaya. Ayan po, ganyan po. So ang variety ng ating ampalaya, Galaxy Max F1 at saka mistisa, may mistisang kunti mga ka-farmers.
Ito ka mag-reply Yawan
Tapos may mga kamatis pa tayo din mga ka-farmers na kunti na lang. Ayan po.
Yo guys.
Ito, iba bandila eh.
Time simi guys.
Semi, may kunting good pa.
Ano guys.
So ito po ang ating pinipitasan mga ka-farmers na mga ampalaya.
Kailangan gugulong guys.
So asahan natin to, no? Sa pang-6, 7, 8, marami na tayong ma-harvest din ng mga bunga ng ating ampalaya. At saka yung sa baba mga ka-farmers, mapipitasan na natin sa susunod ng marami-rami.
Kapag hindi ka marunong
Pero ngayon hindi pa masyado kasi pang-apat pa lang po tayo. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Yun lang po ang mai-share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. Bye-bye po.